Nagkumpulan sa gilid ng tulay ang mga residente sa Barangay Salaan sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan, mag-aalas dose ng tanghali kahapon, September sixteen. Ito'y matapos mahulog at tumaob sa ilog ang isang pick-up. Ang ilang residente lumusong sa ilog para itagilid ang sasakyan, maisalba lang ang driver. Gamit ang tali, itinagilid ng mga residente at pulis ang sasakyan.
Ang pick up mo na.
Oh, pick up mo na yan. Bangon ko na nimo.
At maya-maya, nahugot na nila ang driver mula sa bintana.
Nabasag na. High blood.
Sini P R pa ng mga pulis ang driver bago siya itakbo sa pagamutan. Ang driver, kinilala na si Luis Gabriel Junior, singkwenta y sais anyos at residente ng Barangay Malabago sa nasabing bayan. Sa kasamaang palad, idiniklara siyang dead on arrival. Batay sa inisyal na ulat ng Mangaldan P N P, bandang alas onse kuwarenta y singko ng umaga nang mahulog ang pick-up sa ilog na nasa ilalim ng tulay. Iniimbestigahan pa kung ano ang naging sanhi ng pagkahulog ng sasakyan ng biktima. Nakipag-ugnayan na rin ang lokal na pamahalaan sa pamumuno ni Mayor Bonafe de Vera Parayno sa mga otoridad para sa tulong ng naulilang pamilya ng biktima. Valerie Dismaya, R N G News.